Habang tumatagal, mas lumalala ang mga pagsabog sa Lebanon at Israel. At habang tumatagal, mas lalo ring nagiging mahirap ang pagpapauwi sa mga kababayan natin sa Lebanon. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard dela Peña.
Nagliwanag ang kalangitan ng Beirut sa Lebanon kagabi. Sinundan niya ng sunod-sunod na malakas na pagsabog. Sumabayan sa paglapag ng isang eroplano sa airport ng syudad. Ang airstrikes ay pakawala ng Israel. Mga miyembro ng militanteng grupong Hezbollah ang kanilang punterya. Ang Hezbollah ang grupong binabakapan ng Iran na gumaganti rin ng missile attack sa Israel. Matapos atakihin ng Beirut, nagkasa ng ground assault ang Israel sa southern Lebanon. Gumanti naman ang Hezbollah sa Israel at tinarget ang Haifa City. Pero tinabla lang ng Israel Iron Dome na nagsisilbing shield para sa ere pa lang ay sinasalubong na ang airstrike. Nababahala na riyan ang ating Department of Foreign Affairs. Nanawagan ng ahensya sa mga bansang sangkot sa kaguluhan na wag na itong palalain pa. Kasalukuyang nasa ilalim ng Alert Level 3 ang Lebanon. Ibig sabihin, boluntaryo ang pagpapauwi sa mga Pinoy roon. 11,000 ang mga OFW sa Lebanon, pero nasa 500 pa lang ang gustong umuwi. Patuloy naman ang pagpapalikas sa mga dayuhan sa Lebanon dahil sa tumitinding tensyon. Ayon sa Health Ministry ng Lebanon, pumalo na sa 2,000 ang nasawi matapos ang pag-atake ng Israel mula noong nakaraang taon. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard dela Peña, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.